So ayan guys, dudugtong natin. Meron tayong ano, tutorial. Mag-tutorial si ate para ano, alam nila kung paano mag-graft.
Para, oo.
So ito, tuturo si ate paano mag-graft. Ayan, sumasabay din si ano, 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 ano pangalan nyo?
Si Dis.
Si Tess. Ayan si, si Mama Irene. Mama Irene, ayan, tinuturuan na siya ni Ate Juliet. Para daw marami na kayong grafted.
Parang sugato yung aking kamay. Ano?
Oo. Kaya ako natatakot sa'yo. <laughs>
Dapat pala, dinala ko yung isang box mong panit.
<laughs>
Parang
Panit.
Ah, ayaw niya ng blade?
natatakot ako sa kanya kasi ginaganito niya kasi. Dito yan.
Ay, ayaw niya, ayaw ng blade, te?
Ha?
Oh, mapa, parang mas lalo malambot.
Oo, kung saan niya kasi gamay, yun yun mas maganda.
Oh, ate ah.
Tingnan mo siya, ang galing niya nga. Oo, oo, ang ganda, oh.
Ayan.
Yung iba nga eh, ang hirap kong turuan ng ganyan.
<laughs>
Sa kanya, ang, ang ano niya, oh, pino na, oh.
Ayan. Eh, tingnan natin yung gawa niya.
Pino na.
Ayan, apat.
Oh, yan.
No, tatarian na.
Hmm.
Ayan.
Ang tali mo, ganito.
<laughs> Marunong na siya agad.
Ganito, hawak. Ganito. Ganito. Tapos, yan, ikot na. Ganito. Sige. Bitawan mo na to sa baba.
Ayan.
Bitawan mo na. Ikot mo na yan. Sige pa.
Ayan.
Yan.
Oh, wow. Wow, madali siyang turuan.
Dali sa turuan niya. Sige, lakasan mo.
Lalo na kung may tagay.
Ah!
<laughs>
<laughs> Lalo na may tagay. Ayan.
Sige pa.
Para natatabunan yung uga, yung puno.
Ang galing.
Oo, wag mo tabunan.
Dapat hindi tatabunan ano.
Oo, wag mo tabunan na.
Sa Calareal.
Yan. Sige pa.
Tapos,
Para mag para mas masikip siya.
tapos mga
Sige.
Ang galing.
Dito, dito, dito. Hanggang dyan, oh. Hanggang dito kasi ang ano mo eh.
eh, pag nabuhay na, putulin.
Yan. Hanggang dyan.
Tanim na naman, putol-putulin mo lang,
Yan.
Ah, sa sunod, ano na yan siya?
tatanim mo na.
Dali, dali niya yan. Para kanya yan.
Oo.
Oh, pwede na.
Oo, titingnan niya.
Pwede mo na putulin.
Tapos, pag nabuhay na,
Hmm, tapos tali mo na silang dalawa.
hindi pwede kong dalhin sa Perez, dala ko sa Perez.
Tali.
Pag dala sa Perez,
May, may, mayroon pa siya, oh.
Wow.
gaganunin na.
Meron pa dalawa. Mga tatlong sanga.
Kukuha na doon sa mga tanim niya Irene, yung mga sanga, sasaksak ko lang, isasaksak
Anuan ko siya ng ibang kulay.
Ayan.
yun.
Tapos yung pinuputol namin yan ng ayan, cutter.
Dadami.
So, ibang kulay naman. Eh, ito naman kay ate.
Sige na lang, sinasabayo.
Ayan, sinasabayan niya si ate.
Ha?
Teka, teka, teka.
Ayan, golden jackpot. Violet.
Ako na magpuputol ka.
Oo.
Ayun. Gunting.
Ako'y, man, pagkatapos ko kumain ng tanghalian, ma,
Cutter.
Target, target sa inyo, malaki yun.
Wala, ganito may mga puno.
So, yun, mga buds.
Ayan, wala, wala kaming ganyan eh, na, na, natutuyo.
Ang haba ng ano sa'yo ni ate ba? Mahaba.
Yung parangan din.
Mahaba yung mga buds niya, te.
Oo, may parangan. Yung parangan natutuyo
Maraming buds.
Oo.
pagka yung sobrang dami ng bata
Ayan, hawak niya. Isang putol pa.
na naagat na namamatay.
Ito ay, ang bulaklak nito, ito ha.
Kaya natutuyo.
Purple. Golden jackpot.
Para matanda.
Pero doon sa nyugan, hindi nagkaganon.
Eh, mahaba yata ako.
Hindi, para, para sobrang haba yung hawak niya.
Kahit yung mga malinis,
Patulan mo masyado mahaba.
Ang haba ng isang ano.
kaya mong walang tanim,
Ito pa, oh, mamaya.
Mga kwatro lang pala ang haba, ano.
may natutuyo doon, yung mga in-spray na sa akin.
Mm.
Patay.
Eh, para malaman mo hindi baliktad, nasa taas lagi ang tinik.
Hindi na malapit na
Oo.
spray.
Ang tinik niya sa taas, ha?
Taas ng dahon.
Ang damo. Grass zero.
Parang nahirapan din ako sa kanya, tiyo.
Yun nga sila.
Hindi?
Mahal.
Huwag ka mag-alala.
Ito parang walang grass zero.
Parang maramdam ko masusugat siya sa dulo.
Ito, dalawa.
Dalawa. Tatlo lalagay mo.
Oo. Mm.
Ibig sabihin, sa kalamansi, pwede rin ito.
Oh, sa kalamansi, ano yun? Ah, budding kasi ang tawag dun.
Buddings. Ayan, pareho kami. Pareho kami pag naglalagay, naalalayan sa baba kasi minsan dumidiretso.
Ay, ito. Oh. Ayan na, ano, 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 ano.
Kaya nga na kayo kay itim.
<laughs>
Oh, ito, oh.
Sanay na kami sa init.
Oh, ayan.
Ayan, tatlo.
Pag kayo masyadong maitim, makakaiwanan ng inyong mga mahal sa buhay.
Wala. <laughs> Wala mo yan sa kulay-kulay.
Aba, ano ba itong katabi kong ito? Ito yata kawa na.
Ah.
Sasabihin, aba, ano ba itong katabi ko ito? Ito yata kawa na.
Ayan. Okay na yan.
Eh.
Ayan. Ate, parang hindi abot yung ano niya, te.
Alin?
Panghiwa, te.
Ayun, oh, lumalabas, oh.
May sobra.
Dapat, anuhan, kung di, baka mal, panang hiwa mo, dagdagan natin.
Hindi abot. Hindi abot.
Okay na.
Hindi pa, meron pa, oh, lumalabas. Tanggalin mo, tanggalin mo siya.
Talaga. Okay.
Pagka alam mong ganyan,
Dagdagan.
Dadagdagan.
dadagdagan mo.
Yan, pagka tinuruan mo, natuto, ano, may nabuhay na dyan.
Ano, lang.
Dandahan para hindi mag-slide.
Wow.
Ay,
Ayan.
Baka tayo madali.
Ako pinapapunta ko yan dito eh.
nakabuhay ng isang kalamansi, hindi na uli nagla.
Sa loob. Para hindi siya magdulas.
Ayan, okay na.
Ayan.
Tagka.
Ang galing siguro, ano, marami ka nang nalagaan na halaman. Parang sanay ka na.
<laughs> Hindi. Ako nga na. Hindi nga.
Mm.
Hindi wala ng pisang kung iyan.
Oo.
Nakakaiyamot.
<laughs> Si Mama Irene, oh, mahilig si Mama Irene sa halaman.
Kunin mo nga ito.
Okay, okay na yun kanina. Masyadong mahaba.
Graftingin mo, kumuha ka ng silya,
Okay na yan. Okay na.
Ayan.
na Diyan ka muna, ano?
Okay na. Pag kita niya buhay yan, natutuwa yan siya.
Abot mo, mo,
May nabuhay sa gawa ko, nakakatuwa.
Hmm.
so, naglalako.
May, may gawa na nga akong gani.
Madali ngayon.
Ganito ko lang kasi nga, oh.
Yung tanim net.
Buhay.
Oo. Wala, hindi wala pang graft net.
Ah, wala pa?
Ah, may dahon na siya pero hindi wala, hindi ko siya binalutan.
Doon eh.
Oo, parang ganito.
Ibabad mo na.
Eh di papapasisbulin, tsaka na lang puput, ano, na eh.
Bakit lang
Oo. Pero ako mas...
Yung pala, pag lumaki, pwede ko siyang ganun, gantuhan. Ano?
Oo, pwede. Pero pwede man doon mismo sa puno. Tulad nito, puno mismo. Yung iba naman gawin, ginagawa ni ate dyan sa mga sanga-sanga.
Kaya alam mo na, alam mo,
Pero kung mas gusto ko dito kay malaki. Mas marami kang malagay.
Hmm. Pwede na, ano?
Kailangan manipis sa dulo.
oo, oo, magkakaroon.
Dulo. Yan, para manipis, para ipit sa sa dulo.
Ang, ang kailangan pag-upugan,
Ito nga sabi ko, dapat ito yung ginugupit.
kahit wala.
Diba?
Mm. Pag mahaba din, binabawasan ko kasi hindi kasya doon. Pero yan siguro baka kasya naman.
Ay,
Pag ganito mahirap mag-wrap sabi ni ate, pag ganitong ano, mahangin, madali siya mag-dry.
dapat babalutan. Yun ang ano, yun ang kuwan ko.
Yeah. Yeah. Oo. Maganda, maganda yung mga sanga na gamit niya.
Ginawa talagang makapal ang ano ko para ano, maano ko.
Ito lang ang pagkaganto para bang mahirap pag nagsusul.
Mm.
Pero pag ano, nasanay ka na, wal, ano na.
Taas mo.
Nasanay ka na.
Dito.
Oo, huwag mo ganong habaan siya para di ka mahirapan. Yan, yan, yan.
Ah, mali to. Mali ang pagdalagay mo kasi dapat ganito.
Babaliktad.
Oo. Putul- putulin mo para hindi ka masyadong ano, wag masyado.
Ah, pero ako te, ako pag ako, para, katulad nung una niya kanina, ganun sa akin.
Ayan. Kasi kaliwete ka kasi.
Oo, kuluwete.
Ayan. Napansin mo?
Okay.
Ganyan.
Oh, sige, oh.
Oh. Okay na yan sa ilalim. Okay na to eh. Yan na lang ang ano mo eh. <laughs> Tatawag kay Ate Eileen. Pag nagaganito siya, kailangan nakatagay siya.
<laughs> Yan ma'am, kailangan daw ma'am, pag ganito siya ma'am, ano, may tagay. Para marami siya magawa. Saka mas masaya.
Lalo wala mag, lalo wala, wala, lalo wala magagawa.
<laughs> Alam mo na magagawa.
Kasi ano yan eh, yung mga ganyan yung pag-alagaan mo yan mabuti.
Wow.
Doon sa inyo, di ba maraming mga turista na pumupunta. Pag may gustong bumili, di ba siyempre binili.
Pero parang mas magandang maganto yung tagulan. Sa palagay mo.
Oo, siyempre. Kasi hindi, oo, hindi siya paulanan.
Pero siya, hindi pa uulanan.
Maganda mag-wrap ng ganito, tag-ulan kasi malamig. Hindi madali mag-dry yung mga ginanyan natin, oh. Pero, dapat pag gumawa ka ng ganito, nasa silong ka. Hindi mo siya napaulanan.
Yan, yan ay ate. Yes na.
Uh, na kay ate. Di ba lalagyan ng date sa kanya, te?
Hindi.
Lalagyan natin ng date para maano.
Kaya natin ang date mamaya.
So, mga fifteen to twenty days na, no? twenty-five days. Okay na. So, isa na lang.
May I C U na siya eh.
Ate, isa pa, te.
Dala-dala na rin nila.
Ay, apat to. Kulang pa dalawa yung batch niya.
Ilan ko? Tatlo lang yung kinuha niya.
Tatlo lang. Isa na lang.
Ah, tatlo lang.
Ito pa, ito pa isa.
Kuha mo na doon ng isa.
Isa pa?
Isa na lang, isa na lang.
May Orange Wonder na. White. Hawaii white. So, isa na lang.
Doon sa nauna ng ate. Papakita ko mamaya. Hindi, war ko sa inyo galing yun.
Yung?
Yung una.
Hindi sa amin yun.
Papakita ko sa inyo. Pinicturan ko nga at meron medyo na dadalang yung ano.
Kaya naka-ready na.
May, may, net ang ano yun, net ang taba. Ang taba nung nasa white pot niya.
Hmm.
Kasi ano, ah, di ba sobrang init.
Oh.
Pagdating ng tanghali, nalalanta, dinidiligan nila. <laughs>
Dinidiligan ko sa gabi.
Ah.
Kagabi. Pero oo, dapat hindi.
Araw-araw?
Sabi ko sa kanya, kailangan i-dry mo yung puno.
Oo.
Kita mo, kita mo pagdating yun dyan, dry ang puno nung kay ma'am, no, di ba?
Hmm.
Mas dry pa nga ako minsan eh.
Eh, tapos ano, baka may tumagos na na ugat.
Wala pa. Parang bago pa lang kita ko.
Bago pa lang.
Kalilipat ko pa lang yun.
Mm.
Tapos yung media na ginamit niya siguro baka matabang lupa.
Di pa yun, net din. Di pa. Nabulok.
Oo.
Oo, pwede na yan. Ang ano niya nga turuan ng ganyan eh.
Ayan.
Yung iba, ang hirap turuan sa paggawa ng ganyan.
Oo. Tabi-tabi nga hindi mapantay.
Hindi mapantay. Sa kanya, pantay agad oh.
O, ano yung ano niya, te? Pulso niya.
Sa, sa inyo.
Pero maniwala ka na fifty-seven na siya. Parang dito.
fifty-seven.
twenty-seven years old na.
Mm. Ako fifty lang eh.
two thousand sixty-eight ako.
Mm.
Ikaw, ikaw, Teo.
twenty-four. Kaya na magtrabaho
Bata pa man. Wala yan sa
Ilan, ilan ka?
talaga.
problema. Siguro panay relax-relax na siya.
Ilan ka?
fifty.
fifty.
nineteen seventy-four.
Yung, ang problema ko yung ano, mga kapatid kong matatanda, nakakaiyamot sa tupiin.
<laughs> Tiyan mo, yun lang yung problema. Ayan ang problema, maliit lang. Si ate, maraming iniisip mo. Paano ang ano, paano bukas, paano gagawin. Hindi niya alam anunahin niya.
Oo ah. Dito sa bukid, daming trabaho. Pero masaya.
Hmm.
At maraming trabaho na ganito.
Ayan, pangalawa. Isa na lang.
Ito, pag kailangan nyo ng ganito, halimbawa, nag-wrap kayo ng ganyan, ito hindi na, hindi.
Paano yan? Tatapon na?
Halimbawa, nag-wrap kayo ng ganyan, at ito may natira. Tanggalan nyo ng tinik, tanggalan nyo ng dahon. Pasok nyo sa, ano, pasok nyo
Sa
Nabukasan pwede.
sa, ano, sa, ba, eh, kahit sa plastic, tapos iselyado nyo.
baso.
Lagyan nyo lang ng tissue dito na basa ang dito sa pinakailalim. Kahit na ilang araw, pwede pang gamitin.
Hmm.
Agag, pagaganto pa rin.
Oo.
Hmm.
Kala ko tatanim.
Pwede. Hindi. Mas, mas mabilis kasi mabuhay yung ganyan kaysa sa pag
Papabalutan ng tissue lang, itatabi lang, saan lalagay?
pasok mo sa ito, tapos sa lilim lang, ilagay lang sa mga ano, malamig na area.
Sayang ay ano.
Oo.
Eh, paano nga yung pagpuputol ng mayabong na?
Di ba mara- marami kayo?
Yung pinakita ko nga sa'yo, puputulan ko pa ba yun?
Oo, mamaya mag mag-practice tayo.
O hihintayin ko, o hintayin ko na bumagsak ang... Pag ganyan bumagsak ang dahon, tapos di bumulaklak, ah, baka naman ako mamura, ha?
<laughs> Mag-trim ka na. Mamaya pakita ko sa'yo dyan. Yung mga nakabagsak na dyan, oh, triman. Tingnan mo yung uh, dyan, oh, nakakatrim yan sa kanya dyan.
Yan, isa na lang.
The more kasi na nagtitrim ka, the more kasi nagbumibilog, kumakapal siya. Pag lagi ka nagtitrim.
Siyempre mo ka lang ano. Parang siyang ano, may grafting tape. Lagari. Ayan. Cutter. Blade. At ang gupit. So, ayan. Last na.
Ah, okay lang yan.
Ay, ito, ito, ito.
Sige.
Okay lang.
Sige pa.
Lalim pa, konti pa.
Ba kaya mo pa konti. Sige pa. Sige pa.
Sige pa.
Mayroon. Ayan.
Wala na yung ano mo.
Ayan na siya. Ang init ng dapya ng hangin.
Nanay, huwag mo masyadong turuan yan.
Na.
Pag natuto yan, baka siya na magturo kay Irene.
Eh,
Hindi na pumunta rito.
<laughs>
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 Wait, wait, wait.
Mas maganda nga po. Para at least ano, makahanap kayo ng mga puno doon. Ang dami pong puno ng mga malalaki siguro banda sa inyo doon. Walang nag-ano.
Meron talaga. Eh, di basura lang. Hala, ano lang.
Baka tinatabas lang nga ay.
Tinatabas lang, tinatabas lang.
Opo. Sabi niya.
Ay, putang gala yan.
Ah.
Pwede, pwede mong ano, putulin para hindi ka masyadong mahirapan.
So, yan. Okay na. Marunong na siya. Hindi pa niya, tin hindi pa niya na, ano, na,
Tagalin. Putulin mo pa sa dito.
Wait, wait, wait.
Dito putulin mo dito tapos mag-ano ka lang ulit ng ano. Kasi nagkikwento tayo tungkol sa ano, paghahanap ako.
so, ayan.
Dire-diretso yan.
Ah, i-ano na lang ni J B.
Hmm? Hindi kung ano yung G B. Luto na yan?
Ito ang mahirap pag nagsusulo.
Eh, ano ko na lang yung ano para sabay-sabay na. Okay lang din naman yan.
Dapat talaga higpit ano.
Ayan, ay, ako iniiksi ko lang para madali siyang ilusot-lusot.
Ah, ganun.
Oo.
Yan.
Magaling na nga siya maganyan-ganyan, no?
Madali siyang turuan eh.
Lalo na nga kung may tagay.
<laughs> Eh, bibili ka, te. Para ano. <laughs> So, ayan. Ah, galing.
Ito, sa pati bibili nito ay itong pampupot na ito.
Sa online.
Online.
Shopee, marami.
Ano pangalan nito?
Padalan kita na ganito para gusto mo mag, ano, magdugtong.
Ayan, oh.
Ah, sige, sige.
Ano, grafting tape.
Titira pati ako ng kalamansi.
Kalamansi.
Hindi, magkaganto ako ng ka- sa, ang kalamansi, di ba pwede rin putulin tapos ibu, i, ano, ano, itatanim.
Ate, ginaganito yung kalamansi.
Ginaganyan ko yung kalamansi.
Ginaganito.
Yung tinuro ko doon sa, yung ganun oh, yung naka-I C U na yun. Kanina. Nagaganon ako sa kalamansi.
Ayan, matibay na.
Hmm.
Yan, okay na. Plastic na lang. May date.
Okay. Ay, paplastikan na lang.
Okay na.
Oo, ito naka-plastic na oh.
Okay na. Okay na. Tatlong sanga.
Ang sukat nito ay
Yan, nakakatuwa yan pag nabuhay na.
Ayan oh.
Ate, hindi ba lagyan pangalan? Ayan o, date.
Basta sabihin mo kalahating, kalahating kilo ng asukal.
kalahating kilong asukal.
Plastic nun. Kasi lahat-lahat naman ng sa buong Pilipinas, isa lang naman ang sukat ng kalahating kilo ng asukal.
Lagyan mo na date. four twenty-nine.
four twenty-nine.
four twenty-nine.
Dito na sa ano? Dito na.
Mga ilang araw to.
fifteen days. May makita ka na yan na mag-ano, na talbos. Pakita ko dun mamaya.
Tapos, pag may talbos na siya,
Pasingawan. Pero kailangan medyo ganito na kalalaki yung mga talbos niya. Nakikita mo.
pero nakaganon pa rin.
Oo, ibig sabihin, pasingawan, tanggalin mo lang yung tali, oo, pero nakaganyan pa rin.
Tatagal lang ito.
Gagawin mo lang yun hapon. Huwag ka lagi maggagawa ng umaga. Kasi ganitong oras mainit, oh. Magda-die back siya, ibig sabihin malalanta siya. Kaya gagawin mo yun ng hapon lagi. Doon sa punla kanina, ganun din.
Puputulin mo, te.
Ito madaling ano.
Basta't oras na may tubo na, puputulin ko na ito.
Mm-mm. Pero sa ganito, kasi di ba tingnan mo ang ginawa natin, walang walang takip dito na ano, na tissue, di ba? Yung nandun sa initan ko, yung iba doon naka-tissue, nakalagay na tissue or plastic di ay ano dito, may plastic cup.
Hmm.
Kasi mainit doon. Ito, ilagay mo lang siya sa ganito, sa lilim lang ng ano, ng mga puno.
Ito na, ito na.
Oo, pakita mo sa kanya doon, Teo, yung mga tinanggal na na pinasingaw. Pinakita mo na.
Ay, hindi pa. Punta ka doon para pakita mo sa kanya. Para makita yan, yung mga pinasingawan mo.
Oo. Kung gaano nakalalaki.
Mm-mm.
Bago pasingawan.
Tapos ipakita mo sa kanya kung pa, kung meron doon na na nakasuloy na ganito tapos hindi pa napasingawan, di ba? Meron pa doon.
Oo. Di.
Ipakita mo sa kanya na pwede na pasingawan. Yung kung gano'n ang itsura niya.
Eh.
Meron pa doon?
Oo. Meron yung mga bago.
Punta kayo doon. Punta kayo doon.
Yeah, tapos ko lang.
Ayan, okay na.
Dapat, dapat man lang sa isang araw, kawala-wala na yun, bawa eh, may magawa ka nitong mga dalawa, ano.
Sa umpisa, ma- mahirap pa.
Ay hindi lang hindi lang ito ang gawa ko, eh, kahit, eh, kumbaga'y 'pag
Pero pagka, ano, pagka nagamay mo na yan, ang dami mong gawa.
<laughs>
Ang dami kong madami akong gawa do'n sa amin. Eh, pagbababoy, putang gala.
Tsaka, ikaw?
So, ayan, okay na.
Tapos, eh, mami naggagala pa ako at naghahanap ng ikabubuhay.
All around. <laughs> All around. So, ayan, okay na guys.
At ate lagyan mo na nasaan ang pentel pen?
Okay na, mamaya ulit. So, yan guys, tutuloy natin. Last na to, isa na lang.
Dalawa kayo dyan.
Ito yung pinakamalaki, yung Sakura Belacan. So, nakakawa siya. Last one.
Saan pa natin yung dyan
Sampa muna natin dito.
<laughs> Medyo mabigat kasi malaking kawa.
Para makabuelo tayo.
So, lima sila. Tingnan natin ang kanilang lakas. <laughs> Ang kanilang lakas.
Sampa muna.
One, two, three. Ba, medyo mabigat.
Maganda nga.
<laughs> Si tatay ang kailangan dyan. <laughs> Si tatay pangiti-ngiti sa taas.
Sige, kuhanin mo muna yan. Sige.
Gitna lang.
So, ayan, medyo mabigat. Hindi makatulong.
Okay na.
Kaya mga teka lang.
Sila na lang.
Basta pa ako.
Yan.
Oh.
One, two, three. Ay! Ayan, kaya.
Hindi pa rin sa puwet, puwet. Yung puwet pa.
Kunti pa, sige.
Kaya, konti pa. One, two, three.
Teka, teka lang.
Okay na, okay na.
<laughs> Ang hirap pala. Sakura, ang hirap mo akyat.
Teka lang.
Ha? Diyan na. Hindi, magsasako tayo. Mga lima.
Sentido ako dyan ah.
<laughs> Sentido ka.
Oo. May tinik.
<laughs>
<laughs> Ito yung may tinik.
Sige lang, kukuha muna tayo sako.
May tinik si Sakura, pero maliliit lang tinik.
Lima lang. Dali mo yung mga...
Yan, okay na. So yun guys, okay na.
Maganda.
Okay na si tatay. So yan.
Magkakarga tayo ganito.
Yan, nalagyan niya palibot ng ano, ng buhangin.
Lalagyan ng kwan.
Yung nakasako kay kawa siya pa rin, di siya gumalaw.
Tubo.
Yan, Sakura Bilakan.
Ito na po.
Ayan, <laughs> si Rabina.
Ito na po. Ikarga namin.
So yan ay talaga pinakamalakas magbuhat. <laughs> Tapos na.
Nasunog ah.
Tapos na yung twenty-one peraso. Wala na. Wala na. Ubus na.
Liwanag dito.
Lumiwanag na. <laughs> So yan, yung sa ano naman, sunod na may ayusin, yung Mindoro naman, Mindoro. Medyo malayo.
May biyahe ulit nila.
Ayun naman yung malalaki, oh, yung, yung dalawang green.
Yung kwan. Balite.
Balite, yan.
Ang malalaki yan ah.
Mas malaking truck. Uy, anong ginagawa na nila doon? Hello? May naligaw. Parcel nyo, ang parcel. <laughs> So, yan, okay na guys. Tapos na magkarga. So, oh, tapos na. Gumawa pa sila ng buhangin ulit. So, ayan. Ubusin na natin ito guys. Kaya tapos ng pagkakarga. So, ayan. Mainit pa dito. O, tingnan natin yung ano.
Ayan si Onyx. Si Onyx na makulit. Yan, nangunguha sila ng buhangin dun guys. Ayun. So, tingnan natin yung Bibi Bambino. Grabe mamulaklak. Hala. Merong ulan. So, yan. Dami dyan bulaklak. Eh, mga available pa yan guys. Kung gusto nyo yan. So, promote ko ulit. So, yan. Medyo mainit pa. Kaya, nagko-contrast pa yung kulay. Ang ganda ng yellow na to. Lemon yellow. Lemon yellow. Nahangin-hangin. Ay, cute ng lemon yellow. So, yan guys. Okay na. Tapusin na natin to guys. So, yan. Okay na. Okay na yung delivery. Ito na siya. Pinahintay na lang yung mga kulang pa. Punta tayo dun guys sa ano. Sa Bibi Bambino. Yan, papakita ko sa inyo yung Bibi Bambino. Yung tema. Yan o. Mary Palmer. Marami rin bulaklak. Nagsisimula pa lang, pero sunod pupuno to. Hmm, pati yung ano. Pati yung Pedro Bambino, salmon. Dami siyang mamulaklak. Salmon siguro to. Ayan o, dami bulaklak. Ayan, Bibi Bambino. Ang ganda, ganda. So ayan, punta na sila sa Atimonan, Quezon City. Ang ganda rin ito. Oh. Bibi Bambino. Ayan. Ayan. Ang ganda, ang cute. Diba puno siya? Puno, yung puno niya. Pailalim mahaba. So yan, available to guys kung gusto nyo to. Ito ay Bibi Bambino. Yung marami kanina. So yan, ayan.
Ang ganda.
So yun guys, tapos na yung pagkakarga namin. Tapusin ko na tong video. Salamat sa panunod guys. Bye!